Dalawang beses ko na ito ginawa ng footprint. Yung una, dito, sa board na to. So dito wala naman siyang problema. Pero ang nangyari kasi dito, nagkabaligtad ako ng salpak nung, nag, nung in-install ko siya. Kaya ang ginawa ko, nung sumunod na gumawa ko ng footprint ay nilagyan ko na ng arrow. Kasi itong module na to ay may arrow. Ayan o. Ang problema naman dito sa pangalawang gawa ko, kaya hindi ko mailipat to at may edit kasi to ginawa ko sa kicad seven point zero. Itong ginawa ko dito sa kicad eight point zero, kaya gumawa ko ng bagong footprint. Hindi ko malaman kung paano ko i-export. Gumawa na lang ako bago. So madali lang naman. Problema nung uli, baligtad. Kaya ang nangyari, imbis na nandito siya sa ibabaw, napunta dito. Wala namang problema to. Ang problema, nung kinabit ko siya dun sa vendo machine ko, sa piso wifi vendo machine ko, eto tumatama sa heatsink nung isang I C. Kaya ginawa ko, tinanggal ko yung heatsink. So, okay naman siya ngayon. Ilang buwan na ay, ilang buwan na naman nag-ooperate pa rin. Tuturo ko sa inyo ngayon kung paano ginawa, kung paano ko ginawa tong footprint na to. O kung paano kayo gagawa ng sarili nyong footprint sa kicad. Ang video na ito ay handog sa atin ng P C B Way. Ang P C B Way ay manufacturer ng printed circuit board sa China. Sa halagang limang dolyar ay makaka-order tayo ng sampung printed circuit board sa unang order natin. Bukod pa dito ay meron din silang P C B assembly, three D printing services at C N C services. Kaya't kung may proyekto tayo, printed circuit board man yan o three D printing, ay pumunta lamang sa P C B way dot com. Unang-una, kailangan natin ng dimension. So, pwede tayo maghanap sa internet ng dimension, kapares nito. Nakita ko lang siya sa internet. Pero itong dimension na to, ginawa kong base niya nung ginawa ko yung footprint na yan. So, may mga sukat yan dyan. Ito, nag-drawing ako ng bago. Kasi dito may note ako, oh. X, negative, positive. Y, negative, positive. Tapos yung sukat niya, dinivide two ko lang yan. Divide two, divide two, divide two. Divide two. O kalahati. Kasi ganito yan. Magagawa tayo ng, kunyari ito yung module natin. Sa gitna natin ilalagay yan. Reference natin yung gitna. Kaya kung susukatin natin to, kunyari ito, itong Y na to, negative to. Pag sinukat natin yan, kalahati lang. Minus eight point, mamaya makita natin. Basta yung vertical ay y-axis. Negative sa taas, positive sa baba. Yung horizontal, x-axis. Negative sa kaliwa, positive sa kanan. Okay, so ito pa rin ang gagamitin nating Dimension. At simulan na natin. Ang gagamitin natin ay kicad eight point zero. Nga pala, kaka-update ko lang nito ng eight point zero point eight. Humingi siya ng update. Ito yung project natin ng piso wifi vendo machine na merong fan. Pero kahit ano naman yan nandyan, dahil dito tayo pupunta sa footprint editor. At gagawa tayo ng bagong project. Footprint name. Lagyan natin pangalan, nilagyan ko lang ng D C D C buck converter. Ang footprint type ay through hole. Kung S M D kayo, S M D, okay? So ayan, nagkaroon tayo ng reference D C D C buck converter. Tabi ko lang to. Ito yung cross natin. Ito yan. Kaya naglagay ako ng cross dito sa drawing ko. Kasi ito yung magiging reference natin. So yung converter natin, gagawin nating module na andito sa gitna. Kaya yung sukat ng module, halimbawa tong twenty-two point zero nine eight, ang kalahati niya ay eleven point zero nine four. Ibig sabihin, ito yung kalahating yun. Okay? Sa X plus yun, X minus to. Okay? So, ang una kong gagawin ay maglagay ng silk screen. Silk screen yung kulay puti na yan. Pwede namang wala yan, pero mas maganda meron. Para pag naglagay natin dyan, sukat yan. O meron tayong nakikitang paglalagyan ng pyesa. Okay. Okay, gawa tayo ng square. Punta tayo dito. Nandito tayo sa front silk screen at gawa tayo ng square. Yan. So, ang sukat ay dito tayo magbabase. So, meron tayo ditong start X, start Y, end X, at end Y. So, dito muna tayo sa start X. Ang dimension nito ay ito, twenty-two point zero nine eight. So, ito yung X. Dito tayo mag-start ng X at dito tayo mag-end ng X. Dito tayo mag-start ng Y at dito tayo mag-end ng Y. So, makukuha natin yung tamang sukat. So, ang start X natin ay X negative minus eleven point zero four nine. Tapos, ang end X natin ay eleven point zero four nine. So, hinati lang natin yung twenty-two point zero nine eight. Lagay ko lang yan dito. zero four nine. Okay. Tapos, ang Y natin, magsisimula tayo dito ng, ito ang sukat natin sa module natin, sixteen point seven six four. Ang kalahati niya, eight point three eight two. So, ito ang negative Y. So, negative eight point three eight two to, tsaka three point eight three two. three eight two pala. Okay. Ang start Y natin ay minus, minus eight point three eight two.
At ang N Y ay eight point three eight two. Okay. Tapos, pwede tayong maglagay ng line style solid, dash, dotted, dash, dot. So, pwede natin baguhin. Solid ko lang, tapos tatabaan ko ng konting line width. zero point one five gagawin kong zero point two five. So, yan na yung ating silk screen. Pag tingnan natin sa three D model, pwede rin natin tingnan sa three D model yan. Ayan siya. Meron tayong guhit na kulay puti kung saan ito yun. Tapos, lagyan natin ng apat na pad. Dito tayo pupunta sa add pad. Yan. Lalagay tayo ng apat. Ah, bali walo pala. Napapansin nyo habang nilalagay ko siya, nagkakaroon siya ng sud-sud na pin number. Pero yung pin na yan, itong dalawang to, escape ko lang. Itong pin na to, magkasama lang yan. So, ito ang pin one. Circle siya. Pwede natin itong palitan. Gawin natin square o rectangle. Tapos, ganun din to. Rectangle. Tapos, palitan ko pin nito. Pin number one. Ayan o, pwede siyang palitan. So, pare silang number one. Ito naman, hayaan ko lang itong circle. Pin number two lang to. At, ito, pin number two. Okay, ito ay pin number three. At gagawin din natin tong square. Rectangle pala. Ito rin, rectangle. At pin number three. Okay. Tapos ito ay pin number four. Pati ito, pin number four. Yun, meron tayong apat na pin. Square yan. Oh. Makita natin dito. Ayan o. Square din naman tong module na to. Eh, oh. So, ang pin one natin ay magiging positive out. Ang pin two natin ay magiging negative out. Okay. Tapos, pin three ay positive in, pin four ay negative in. Meron din tong size X tsaka size Y. Pag square, ah, size X tsaka size Y. Tapos, yung hole, hole shape, pwede natin palitan, tsaka yung hole size. So, akong ginawa ko dito nakaraan, tong hole size, ginawa kong one para medyo malaki yung ano niya. Tapos, tong size niya, ginawa ko tong two, two millimeters. Ang default niya ay one point five two four, two. Yan. Para madali siyang i-shoot. So, gagawin ko lang sa lahat yan. two, two, tapos ito ay one. Okay, dito naman sa round, ganun din. Sa round, walang X Y. X lang kasi bilog naman to eh. Ito lang gagawin natin two. Tapos yung hole size one. Yan. two, one. Gagawin ko lang ito sa lahat.
Yan. So, okay na. Ngayon, ipupwesto natin to ng naaayon dito sa sukat na to. So, meron tayong, ang unang pin natin, itong pin one, tsaka pin two, pin one, itong dalawang to. So, ang sukat nito ay, ito yung sukat nyo, eighteen point five four two. Ang kalahati ay nine point two seven one. So, yun yung X position niya. Dito sa ibabaw, X position, minus nine point two seven one. Okay. Tapos, ang Y position niya, so, sa negative din tayo ng Y, sa taas naman, ito naman yan. Tong thirteen point two oh eight. Ang kalahati niya ay six point six oh four. Negative six point six oh four. Okay, so ayan yung tamang pwesto niya. Tapos, dito kagad tayo sa katabi niyang pin one. So, basically, lahat tong apat na pin na to, ang X position niya ay negative nine point two seven one. Pare-parehas lang yan. Minus nine point two seven one. Tapos, ang Y position niya ay sukat nito. Ayun sukat niya, oh. eight point one two eight, kalahati nun ay four point zero six four. So, ito ay negative four point zero six four. Enter. Yan ang tamang position nila. Okay, tapos sa pin two, ang X position ay negative nine point two seven one. Ang Y position niya ay ito pa rin, pero positive na dahil sa baba na tayo ng Y. four point zero six four. Walang positive sign, positive number lang. Okay. Yung tamang pwesto niya. Ito ay ganun pa rin. Ang Y position naman nito ay six point six oh four, positive. Dito tayo sa pin three. Ang pin three naman ay nine point two seven one ang start X natin. Lahat to, lahat, dalawang, dalawang pin three tsaka tong pin four. nine point two seven one. Tapos ang Y position natin ay negative six point six oh four. Okay. Pin three. Itong isa naman ay minus four point zero six four. Okay. Tapos ang pin four natin ay ganun pa rin. At yung panghuli ay ganun pa rin. Ang X position ay nine point two seven one. At ang Y position ay six point six zero four. Beautiful. So, ayan na yung saktong sukat niyan. Alt three natin. So, ayan. Siya ay butas na. Beautiful. Close natin to. Tapos, so, basically tapos na to eh. Yung reference natin ay tanggalin ko lang yung visible nito. Tsaka tong isang to, tanggalin ko yung visibility. Ito na lang ang kita. Okay. So, ayan. Tapos, balik tayo sa front side screen ulit. Lagyan natin to ng arrow. Gagamitin ko lang tong draw line. Select ko lang to lahat. Tabaan ko ng konti. zero point fifteen gawin kong one. Hmm. Beautiful. Pagtingin natin sa three D model. So, ayan. Meron na tayong <laughs> may arrow na para tandaan. Okay. Pwede rin tayo maglagay dito ng sa guhit pa rin tayo. Sa ano pa rin tayo. Line na lang lalagay ko, hindi na text. Positive at negative. Okay. So, ayan. Meron tayong palatandaan. Ang, ito ang pin one natin. Ito ang pin two. Ito ang pin three. At ito ang pin four. Ito ay negative uh, in, negative out. Positive in, positive out. So, save na natin to. Save lang natin. Save. At tatanungin niya kung saan library isa-save. At saka yung pangalan. Sa akin, meron akong ginawang library, itong custom footprints. Pero kung wala kayo, lagay nyo lang sa new library. Gawa lang kayo ng new library. Okay? So, save ko lang sa custom footprints na library. Okay ko lang to. Nga pala, pwede na rin natin yung balik-balikan para i-edit kung may mali. Tapos, meron pang isa. Ito, teka. Minimize ko lang to. Buksan natin yung P C B editor natin dito. Meron tayong tinatawag na courtyard. Uy, anong nangyari dito? Hindi ganito itsura dito ah. Dahil siguro to sa update. Okay. Anyway, ito yung papalitan natin. Pwede natin, pwede tayong mag-add nga dito. Subukan natin kung nandito siya sa custom footprint. Ito, D C D C buck converter. Ayan yung bagong gawa natin. Ito yung huli ko. May in plus, may out plus. Okay.
L E D star, three pin, okay. Ito, add natin. Rotate ko lang, R. Ayan o. Sukat na sukat. Pero ganito mangyayari dyan. Sukat na sukat talaga. Ang galing. Hmm. Parehas na parehas. I love it. Escape ko lang. Huwag muna tayo mag-add. Ito yung isa. Balik tayo sa ito. Merong isa dito na pwede tayong ilagay pag maggagawa tayo ng isang footprint. Ito, natutunan ko lang din kailan lang. Itong front courtyard tsaka itong bottom courtyard. Pag pumunta tayo dyan at naglagay tayo ng square, malaki ng konti sa ating ginawang footprint, kulay pink yan. Add part ulit natin yung ating, ah, D C to D C buck converter. Okay lang natin para makita natin kung mag-update dito. Rotate ko lang. Yan. Yung courtyard na yun, ito yun yung kulay pink na square. Pag ginalaw natin kasi yan, nakita nyo, pag ayun o, hindi sila pwedeng magsayad. Ibig sabihin, parang protected, parang border niya yung protection. Itong huling ginawa ko, walang ganyan. Itong gawa natin ngayon, wala rin ganyan. Subukan natin. So, meron tayong nakalagay. Save lang natin to. At tingnan natin kung nag-update dito. Hindi nag-update. Delete ko to. Add part ako. Ayun, meron na oh. Okay. Ayan oh, nagpupula na siya. Hmm. Pero sa design natin na to, control C ko to. Ayun, nawala. Siguro pwede tayong maglagay ng courtyard sa front dito lang, sa mga pin lang. Malaki lang tayo ng konti dito. No? Para protect, para protection natin dito. Pwede na tayo gumawa ng bilog kung gusto nyo. Pero ito, dodrawingan ko lang ng mano-mano. Para siguro protection natin dito yan. Pwede rin natin lagyan sa bottom, syempre dahil through hole to, para pati yung ilalim. So pag tinignan natin sa three D model, wala naman yung hindi kita yung front courtyard tsaka bottom courtyard. Okay. Save ko lang to. At balik tayo dito. Delete ko to. Add ako ng bago. Yun. Okay ko lang. Ayun na siya.
So maganda nga siguro may gantong practice. Ayun o. Hindi siya pwede tumama doon, pero ilalim nagre-react ko yung luma. Okay. So yun yung front courtyard at ang bottom courtyard. Alright. Punta naman tayo sa schematic. So tingnan nyo itong schematic ko dito. one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight pin yung ginawa ko. So gagawa ko ng bago, tuturo ko na rin sa inyo. So ganyan lang kasimple gumawa ng custom footprint. Madali lang. Mahirap lang talaga yung pagpoposisyon. Pero kung makuha natin ang tama yan, so napakadali niya. Pwede natin tong i-print, Control P sa papel. Kapares ng ginagawa ko palagi. Basta ang scale ay one to one. Hindi ko na gagawin kasi sigurado na yan eh. Pangatlong <laughs> beses ko ito ginawa. So close na natin to, na-save na natin. Dito naman tayo sa symbol editor. Gagawa naman tayo ng symbol niya na counterpart niya sa schematic. Okay, dito sa symbol editor, pwede tayo magawa ng new symbol. No symbol library selected. Okay, kailangan pumunta tayo sa library. So, may ginawa na rin ako ditong custom boards. Ano to, yung library. So, pwede tayong magawa ng file add library. Okay, o new library. Okay. Tapos, gagawa tayo ng bagong symbol dito sa custom board. Under sa custom board na yan, gawa tayo ng new symbol. Symbol name. So, D C D C buck converter. D C D C buck converter. Lagyan lang natin pangalan. Okay lang natin. Ayan, lumabas. Letter U. Zoom in. Naka-zoom in maigi kaya malaki U. Zoom out tayo. Usod natin yung U. Reference lang yan. So, dito, pwede rin tayo mag-drawing ng rectangle para ma-represent natin yung ating ano, buck converter. So, kahit gaano kalaki na sukat dito, walang problema. Pwede rin nating i-customize ang sukat. Ayan din naman yung X, Y. So, pwede naman. Hindi ko na sinukat yung nakaraan ko ganito. Tansya-tansya ko lang. Estimate lang ba? Estimate. Oh, ganituin natin. Patagilid natin. Para maganda. Patagilid naman. Yan. Tapos, maglalagay tayo ng ito. Add pin. Click lang natin yan. Pin name. Okay, pin name. Anong lagay natin? Out plus. Pin number one. Electrical type, input, output to output. Power output. Dahil power module tayo eh. Tapos, ito, right. Okay.
Position, graphic style, okay lang natin yan. At ayan na siya. Out. Click natin ganun. Ayan yung ating power output. Isa pa. Ito naman ay out minus pin number two, power output, at right pa rin. Okay? So, pwede yata natin itong i-rotate din. Okay. Pwede rin i-rotate. Lagay lang natin dyan. Ayan, meron tayong power output. Positive tsaka negative. Isa pa dito. Pin name, in, positive. Pin number three, at power input naman to. Right naman to. Gawin natin left. So, ayan ang itsura niya. Okay. Lagay natin dito. At isa pa. In negative. Pin number four. Power output. Left. Okay lang natin. So, yun. Ganyan lang kabilis. Ganyan lang siya kabilis. Tapos, so nasa inyo na yan. Save lang natin. At yun lang. Meron na tayong custom na symbol. Ito yung pangalan natin, D C D C Buck Converter. Kung mapapansin nyo, hindi ko nilagyan ng underscore yan. Kusa siyang nagkaroon. So, yung space, kusang i-convert ni kicad sa underscore. Close ko lang to. Balik tayo sa ating schematic editor. So, bubukas yung last na project natin. So, ito yung ginawa natin para dito. Ito yan, D C to D C buck converter. Ito yung luma. Add tayo. Hanapin natin yung ating ano, custom board dito sa D C D C buck converter. Okay lang natin. Ito na siya. Rotate ko lang R. Paano man pwesto natin? R, R. So, mas malaki ng konti dun sa una kong ginawa. Okay lang. Mirror horizontally. Okay. So, lilipat ko lang itong mga to. Dedelete ko na tong luma. So, okay na tayo sa symbol. Naikapasa na natin. I-assign natin yung ginawa natin footprint dito. Dito tayo sa assign footprint. Ayun siya, oh, nawala yung footprint niya. Lalagay natin dito sa ito, buck converter. Yun. Okay natin. At save natin to. Punta tayo sa ating P C B editor. At i-update natin to. Update P C B. Close. Ayun na siya. Rotate. So, hindi nawawala tong luma, no? Pwede delete natin. Hmm. So, ayusin ko lang to.
So ginawa ko lang tong Gerber file at orderin na kaagad natin sa P C B Way. So ang napili kong kulay ng board ay color white. Order ako ng sampung board sa halagang limang dolyar. At ilang araw lang ay dumating na yung ating board. Ang ganda niya, oh. Beautiful. May, may dagdag tong ano nga pala, butas. Lagyan ko ng butas para nakikita ko yung L E D niya, yung power, yung dalawang yun. Ang problema, nung nakaraan, kung napanood niyo yung nakaraan natin, itong version na to, itong tatlo na to ay kapos ng konti. Pero nagawa naman paraan, gawa ng mga female header na yan. Sakto naman. So, kulang ako ng adjust ng konti pataas. So, in-adjust ko to pataas ng konti. Ang problema, sablay siya, oh. Hindi pataas yung adjust na nagawa ko. Medyo, imbis na X yung i-adjust ko, ah, Y yung i-adjust ko, X yung i-adjust ko. Kaya, yung kinukorek ko, lalong sumablay. Anyway, wala namang connection yan eh. So, maglalagay na lang ako ng female pin header na blanco para tungtungan niya lang. Oo. Ang purpose ko lang naman dyan para hindi to sumide-side dito. Kasi yun yung una kong napansin sa ginawa kong unang-una kong design na sumaside-side to dito. Malambot siya. Pero pag may tornilyo naman yan, walang problema yan. Check natin yung ating ano, footprint. Saktong-sakto siya, oh. Pati butas, saktong-sakto yan. So kaya yung courtyard, itong pin lang ang nilagyan ko kasi pwede tayo maglagay ng pyesa dito sa ilalim eh. Yung dalawang capacitor na yan, pwede yung ilagay dito para pwede, para pumayag yung C A D software natin, para hindi tayo magkaroon ng error. Assembling ko lang ito mabilisan para masubukan natin. Ang ganda oh. Wala na tong header. Subukan natin. Naset ko na to sa five volt. Tapos pinatakan ko yan ng, ang tawag dito, B seven thousand, T seven thousand. Yung pang ano ng L C D screen ng cellphone. Tapos lalagyan ko lang ito ng power. Meron ako ditong twelve volt. twelve volt na supply kasi nirekta ko to sa solar eh.
Kulay pula yung L E D nilagay ko. Naikot na yung pan. Ayun, kita yung sablay din ng konti yung butas ko. Yung kanan pala yung power na L E D. Pero kita na. Okay. So, ayan. Gumagana na siya. Ibababad ko muna to dito sa aking testing na mock-up. So, ibababad ko yun dyan. Lalagyan ko ng dito to, itong coin slot na to. Ano. Tapos, lalagyan ko yung antenna. Sa setup ko yan bago ko i-actual dun sa vendo machine ko na gumagana. So, para hindi maabala yung mga customer natin dun. Okay. So, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan nyo tong video na to. Nga pala, kalakip ng ating parcel galing kay P C B Way ay itong magandang capacity tester na to. Gawa na lang natin ng ibang video. Pangarap ko to noon eh. May kamahalan to eh. Pero nakuha natin ang libre kay P C B Way. Maraming maraming salamat po.